Gusto mo bang kumita ng pera gamit lang ang cellphone at Facebook mo? Oo, posible. Sa video na ito, ay ituturo ko sa iyo kung paano ka pwedeng kumita sa Facebook kahit baguhan ka pa lang. Step one. Gumawa ng Facebook page o profile na pang-public. Pwedeng tungkol sa booking, gaming, travel, or quotes o kahit anong niche na interesado ka. At i-on ang iyong professional mode sa settings. Gagawa ako ng ibang video kung paano mo gagawin o paano i-on ang professional mode sa settings ng Facebook mo. Step two. Gumawa ng valuable at engagement na content. Gumawa ng mga videos, photos, reels, o posts na interesting at kapaki-pakinabang. Kailangan consistent ka sa pagpo-post para dumami ang followers at views mo. Pwede ka ring sumali sa follow-to-follow na mga community. Step three. Palakihin ang iyong followers at engagement. I-share sa mga groups, friends, o iba pang social media platforms. Makipag-engage sa followers, mag-reply sa comments at messages, habaan ang pasensya, at consistency is the key. Gumamit ng trending hashtags at saka gumamit rin ng trending captions. Step number four. Facebook Content Monetization, ang bagong programa ngayong twenty twenty-five. Ngayong twenty twenty-five ay pinagsama na ang Reels Ads, In-Streams Ads, Performance Bonus sa isang programa. Ang Legacy Program ay matatapos ngayong August thirty-one, two thousand twenty-five. Ang bagong features ngayon ni Meta ay Stories Monetization, Facebook Stars and Paid Events, at saka Subscriptions and Brand Collabs. Bibigyan kita ng tips. Una, gawing public ang lahat ng content. Tapos, sundin ang community standards para di mawala ng monetization at gamitin ang professional dashboard para sa kita at insights. Dagdag tips para mas mabilis kumita ng pera sa Facebook at mabilis kang mamonetize. Una, iwasan ang pag-post ng mga copyright content. At ang huli ay pag-aralan ang tungkol sa Facebook Creator Studio para mas mapadali ang pag-manage ng content mo. Lahat ng malalaking content creators ngayon ay nagsimula sa wala. Basta't may tiyaga, sipag at diskarte, kikita ka rin sa Facebook. Kung nakatulong ito, huwag kalimutang i-share sa mga kaibigan mo. At subscribe na rin para sa mas marami pang video.